Uh, yung, yung sa Quezon City, no, ako ang district director dyan, senior to namin ang duty hours eh, 8 hours. Ganon din ang gagawin ko ngayon dito sa Metro Manila, na shortened ang duty hours, obviously, kukunti ang mga tao, pero yan, lahat ng makikita nyo gising. Kaya, mortal sin sa aking, sa akin programa noon, na matutulog ka, dahil walong oras ka na nga lang nagtatrabaho, matutulogan mo pa. Pag ginama mo yan, gagawin kong balik sa dose. Sige, balik sa dose, asa sa masususpindi ka. Tinan natin kung gusto mo ngayon. So, you know, there are systems that are embraced by our people. Gusto nila naman at uh, we have, uh, you know, this is uh teamwork at tawag nito eh. Uh, bawat isa ay may kanya-kanyang role and I just would like to believe at uh, na gusto, gusto ko rin ma, ma I would like to believe na ang aking mga tao naman eh when they embrace the system which I think will be very very uh, just uh, justified, uh, equitable at uh, para just din sa kanila they will embrace it and uh, they will give it their all kaya kasi yun naman ang gusto natin eh na ng mga pulis natin eh, talagang ibigay ang lahat ng lahat ng kanilang buhay at lakas sa servisyong ito <mulay>